Hi guys! Hello mga friendships! So ayan na nga, dito tayo ngayon sa San Juan de Dios. Oh no! Ba't tayo nandito guys? <laughs>
So guys, nandito tayo ngayon sa San Juan de Dios. Hulaan niyo kung anong gagawin natin.
Paging transport orderly to IHM, please. Transport orderly to IHM.
Hi guys. <clears throat> Excuse me po. Hi guys, so punta muna tayo kay IC kasi wala pa yung doktor na mag-i-interview sa atin. Hanapin natin siya. Sana hindi ako maligaw. So dito tayo sa elevator. Nag-vlog. So dito na tayo sa elevator. Hello! <laughs> So habang hinahanap natin sa IC, nakarating tayo dito sa cafeteria. Hello! Hanapin natin sa IC, mali ata ang ating napuntahan. <laughs>
So ayun na nga guys, to make this story short, pauwi na tayo. Nagkita din naman kami ni friend Ara. Pumunta ako dun sa kanyang office, hindi na natin na video kasi syempre sa loob na yon at pinakilala niya ako sa kanyang mga katrabaho na ang babait.
So guys, uwi na tayo, cancel. Yeah! Bawi next time.
At ayan na nga guys, palabas na tayo. So hindi nga natuloy ang ating interview kasi meron naman talagang valid reason at na-explain na din sa akin ni friend Ara. Pero good news pa rin naman kasi waiting pa rin tayo.
Ah, wala kayo dito.
Kaya lang di natin alam kung kailan. So dahil hindi natuloy ang ating interview, so ayan na nga, hindi mawawala ang ating selfie-selfie. Yan yung time na naghihintay ako kay Doktora. At syempre, ipaflex natin ang aking magandang friend na si Ara na super bait at masikaso. So guys, till next, part 2! <laughs>